Good morning, guys. Nagluluto ako guys ng pansit miki. Yan, ito ang lulutuin ko yan. Yan. Linggo po ngayon. Ito yung ating aalmusalin. Ito po ay yung legs ng manok, tapos atay balunan. Yan yung ginigisa ko ngayon.
Ayan guys, luto-luto tayo. Ito pong niluluto ko na guys, ito ay pacham-pacham na guys na pansit gisado. Ito guys ay para makatipid kami. Maghapon na po naming ulam <laughs> yan para tipid po. Ayan, yung pansit miki.
Ayan people, nandito kami sa labas ngayon ni Kisea. Nag-grocery kami guys ng konti. Malapit lang naman yung grocery store dito.
Kami pala guys ay sumaglit mag-grocery ni Kisea ng kunti lang guys na gagamitin namin sa loob ng bahay. Ayan nga, syempre pinagbigyan ko si Kisea kasi nag-request po siya na ipag-milk tea ko naman daw siya, sabi. So ayan guys, pinagbigyan ko siya at naawa din po ako dahil napakatagal niya bago siya makatikim din ng mga ganyang pagkain. Milk tea at saka french fries po yung kanyang ni-request. Kaya ayan guys, oh, nag-stay muna kami dito sa may milk teahan po dito. Tapos ayun nga, may mga kula-kularete pala ditong mga paninda. Sabi niya ang ganda daw ng mga paninda. Ayan. So naghihintay po kami dyan ng aming order ni Kisea. Ayan guys, paminsan-minsan lang kami guys nakakapaglabas ni Kisea. Naglakad pala kami niyan guys, walking distance lang. Medyo malayo po ng konti pero kaya na din. So yun guys, para exercise na din po. Ayan, tinuturo ko doon kay Kisea, sabi ko madami yung mga notebook dito, magaganda din. So yan guys, naririnig yung boses ni Kisea. Nagbo-voice over pa ako kasi ay maingay po ngayon dito. Ayan oh, sabi ko kay Kisea maganda yung bag pang palengke. <laughs> Ayan, may mga kula-kularete din dito ng pangbuhok, mga notebook at ng mga kung ano-anong mga guys, mga paninda dito, mga anik-anik ba. May notebook din guys dito magaganda. Ayan, sabi ni Kisea ganito daw yung type niyang mga notebook. Maganda daw kasing klase, sabi niya. So ayun oh, mayroon pa siyang mga hinahawak-hawakan dyan. Ayan, mga notebook pa rin. So ang cute-cute guys, mga cute, magaganda din naman yung mga paninda dito. Kaso kukunti nga lang yung pagpipilian mo. So ayun si Kisea. Habang kami po ay naghihintay ng aming order. Ayan, pero hindi naman po kami bumili dyan guys. Tingin-tingin lang kasi nga ang pakay lang namin ay naggrocery kami ng konti. Tapos yun, pinagbigyan ko lang siya sa kanyang pagmimilk tea.
So ito na nga po yung aming order. At ito na nga guys yung aming order. So yan guys, tig-isa po kami ng milk tea yan. Para naman guys ay makatikim-tikim din po ng medyo masarap-sarap na merienda. Ngayon lang po kami uli guys <laughs> nakatikim ng mga ganyang merienda. Kasi nga po ay syempre kapag ganyan guys may mga anak na mga estudyante ay tipid-tipid din pag may time. So ayun guys, naawa lang talaga ako sa kay Kisaya para na hindi siya pagbigyan kasi napakatagal bago kami makakain ng gayaan. So yan guys, inom-inom muna tayo ng milk tea. Nakaka-refresh din naman guys kapag minsan-minsan makakain ng ganito. At lagi naman tayong nasa bukid pati, hindi tayo laging nakakagala ba. Ayan, mapapansin nyo din guys, hindi din kami nakakagala dun sa aking parents' place kasi nga sobrang busy at napakalayo din po ng place ng aking mga magulang. Kaya bukid lang kami, bukid, bahay, ayan mga ganito. Swerte na guys yung mga ganito. At yan na nga guys, uuwi na po kami at maglalakad lang po kami ni Kisaya para tipid-tipid din. Ayan, kasi guys, kung magtatricycle po kami, 15 pesos po ang isa, so 30 na po yun. <laughs> Di kang tipid. Sobrang tipid ko na nga din nga guys siguro. Pero okay lang guys, kaya naman namin lakarin. So ayan, nilalakad. Nag-shortcut na po kami dyan. Papunta po dun sa amin. Uwi na po kami. Ito guys, yung binabagtas naming nilalakaran ni Kisaya, galing po ng pag-grocery konti. Ito yan, nag-shortcut-shortcut kami dito. Papunta yan guys dun sa aming place. Maganda din naman dito sa likod namin guys. Madami pang mga bakanting mga lupa. Pero dito guys ay kapag umuulan ng dire-diretso, binabaha po yan. Kapag hindi po mataas yung pagkakatayo ng bahay mo, ay talagang papasukin ng tubig yung bahay na tinitirhan mo. So ayan guys, ito na po yung papasok ng way ng sa amin. Malapit lang naman din na yung aming nilalakaran guys. At least exercise. So ayan na guys pala, ay dumating pala yung aming pamangkin na si Renz, naggala dito sa bahay. So ayan, yan si Renz po ay anak po yan ng aming bunsong kapatid na si Irene. Close po yan si Renz at saka si Kisaya. Gustong gusto yan ni Kisaya na kalaro yung aking pamangkin na yan. Yan po si Renz. O di ka, sabi ko kay Renz, hi ka muna Renz. Ayan. <laughs> Ayan o si Renz.
Ulitin mo.
Hello po.
Hello po.
Pupunta po kami ng ano. At kukuha po ng pensal pang
Ayan, dito na kami guys sa labas. Ambon na lang guys na konti ba. Uy, ano gagawin mo dyan? O may motor ha? Mukhang aratilis kayo. Hindi nyo naman abot yan.
Si Kisaya po.
May aratilis dito guys. Oh, ang dami oh. Ala, ala. Abot mo ga? Okay na, okay na. Okay na.
Kami sa Risa.
Okay na, okay na, okay na.
Oh, dali.
Okay na, baba na.
Nasa ituktok mo.
Okay na, okay na.
Di okay na, tara na.
Okay na.
Tapos na ako natin.
O, tara, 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 tara.
We're going.
Ayan guys, shortcut po kami. Dito po kami sa likod dumaan. Dito kami.
Hmm?
Yan. Masarap ga? Sarap.
Mamaya sasakit ang tiyan namin. Oh, lang.
Naulan na yan.
Sanay na ako.
Ayan guys, andito tayo ngayon sa highway.
Oh.
Ayan guys, pauwi na po kami. Dumaan kami sa gulayan.
Tama yung sana.
Yan.
Lang, ikaw ko.
Wag yung buto ha, wag kasama ang buto.
Tangi.
Ayan na guys yung pansit canton. Kasipag naman ni Renz. Ayan o. Yan. Guys, ito na yung aking mais na gugulayin. Ayan siya. Mamaya ko siya gugulayin po. Magmemerenda lang kami.
Ito po yung pansit canton.
Brown out na nga po. Nag-brown out na.
Run out na naman.
Sama po ngayon ang panahon. Ayan. Nagugutom kasi yung dalawang yan. Naglalaro sila. Kaya sabi ko, ay, magmerienda. Late na yung merienda guys. Kasi dito, 5 PM na po dito eh. At syempre, yung tira akin. Oh, Renz, ay, <laughs> Renz pala yung nagbibideo. Say, ah. Dalem. Ayan.
Ito.
Tikman nga natin. Masarap.
Ito po.
Brown out guys na dilim. Kain na. Kain po. Kamo, magagalit sila.
Kain po.
Hindi ko sila inaalok.
And, nood tayo. Ano ko? Ito oh.
Noong isang araw pag isang susimula dito na. Sa brown out na naman. Nagpapahiwatig na naman yata. At dahil guys, yung mais ang aking gugulayin, kukuha pa ako dito ng dahon ng ampalaya. May ampalaya pa ako dito. Ayan oh. May mga bunga-bunga yan guys eh. Ayun oh.
May bunga-bunga yan ito. May bunga. Yung sa likod pa doon. Hindi ko masyadong kita. Meron doon. Ayan.
Ayun guys, tamang-tama guys yung binili kong mais na gugulayin ko ay meron po akong tanim ditong ampalaya. Pwede na din naman guys kuhanan para guys mapakinabangan din. May tanim-tanim din po akong konti dito. Makikita nyo guys, may papaya din po ako dito. At kung ano-ano pa, ayan. Ito po yung ampalayang native kung tawagin ba. Yan po yung kinukuha ko para po isahog po yan doon mamaya sa lulutuin kong gulay na mais. Masarap po si partner ng gulay na mais. Gustong gusto ko talaga ampalayang guys, dahon or bunga. Kakaso si Kisaya guys, ayaw niya ng gayong lahok kasi daw napapaitan siya. Gusto niya ng malunggay. Kaso guys, mas gusto ko talaga ng ampalaya. Pero kakain pa rin naman yan si Kisaya. Yun nga lang, hindi niya kakainin po yung dahon ng ampalaya ba.
So, ayun guys, nakakuha ako ng dahon. Hirap na hirap ko guys nakuha dun sa likod. Yan.
Pasilip ko pala sa inyo guys tong aking mga tanim dito. Hindi ko siya na i-vlog. Ayun oh. Yan, may mga tanim ako dyan guys. Ayan oh. Yan. May ampalaya ako guys dito. Nasa labas nakatanim. Tapos doon din meron. Ayun oh. Yun. Tapos ito. Ayan oh. May kalabasa doon. Sitaw. Ayan. Ayan pala guys, oh, mayroon itong kunin na natin ito. Yan. Native po itong ampalaya na ito, native. Ayan. Lalago pa naman yan guys. Eh, ayan, umabot na po siya dito. Oh. Yan. Tapos pala guys, nakakatuwa yung papaya. Yan. Ito ang daming bunga. May dami na pong bunga dati yan. Kaso ay, meron pa atang napadayo dyan ng mga bata. Ay kinuha po nila yung bunga. Wala na yung malalaki. Pero napakinabangan ko naman siya guys. Marami na din naman ako nakuha dyan. May panibago ulit siya oh. Yan. Ayan. At ayan guys, si Tanggol. Ay, Tanggol. Si Tanggol. Diyan namin pinapakain si Tanggol. So, ayan guys, madilim. Brown out. Ang dami ko nakuha.
Ito guys, oh, ang dami ko ding nakuhang ampalaya. Yan. Lalahok ko po yan doon sa mais na gugulayin. Tapos ito naman guys, meron akong saluyot na nabili kanina. Ay, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Bukas ko siguro lulutuin yan. Bahala na, mag-experiment ako. Ayan, magluto na tayo guys. At ito na guys yung ating mais with ampalaya. Kayo guys, naglalahok din po ba kayo ng dahon ng ampalaya? Ako guys, gusto ko ito. Pero ang gusto ng bunso ay yung dahon ng
Hindi ko yung kakainin.
malunggay. Ito kasi nakakapagpalasa lalo ito yung nagpapasarap sa mais. Ayan oh. Yan, may hero na kaming ulam mamaya. Yun lamang po yung aming vlog buong maghapon. Thank you so much po sa inyong panonood. God bless us all po. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.